Nung nakaraan nga ay pinasyalan natin ang bayan ng Casiguran. Ngayon naman ay samahan nyo kami alamin kung bakit dinarayo ng mga riders ang D R T. Ano ba ang meron?
Taga dito kami sa Bulacan pero first time namin <laughs> pupunta rin ng D R T ngayon. Habulin naman natin this time yung sunset. No? Uh, time check. Oh, three forty-two ng hapon. Let's go. Magandang hapon sa inyo lahat. Uh, today, mamamasyal na naman tayo sa isang uh, paboritong pasyalan ng mga taga Bulacan, ang D R T o Doña Remedios.
Nagmotor kami mula San Rafael, Bulacan papuntang D R T at lumabas kami ng San Miguel, Bulacan pabalik ng San Rafael. Kaya tawagin natin ang video na ito na D R T Loop. Kaya tara na, pasyal na tayo sa D R T. At kung bago ka sa channel na ito ay huwag kalimutan mag-subscribe para maging updated ka sa ating mga bagong video.
Ano, papunta sa ano ng rainbow ah. Pupuntahan natin yung pinagmulan ng rainbow na yan guys. Huwag kayong mag-alala. Yan, no? Yung end of this road, pa, yan papunta sa rainbow. <laughs> um, dalawa kasi yung daanan from uh, Bulacan papunta ng ano ng Doña Remedios. So meron dito isa sa Angat at saka dito naman sa San Miguel. Gagawin natin, dadaanan natin siya pareho para makikita ninyo pareho kung ano yung itsura ng mga daan. So expect natin na gabi, medyo madilim na tayo pag dumaan tayo ng San Miguel mamaya. So ngayon, papunta tayo ng Angat. So let's go, tara, biyahe na tayo. First stop natin, yung dadaanan natin, o yung una natin pupuntahan, yung arko, syempre, ng D R T, para katunayan na nakarating na tayo doon. Pagkatapos, uh, maghahanap tayo ng cafe, pwede tambayan, uh, para mapagpahingahan natin. Then after that, babalik na tayo, dadaan tayo ng San Miguel Road, o papuntang ano, pabalik, San Miguel ang daan natin pabalik. And then, babalik tayo ng San Rafael sa munisipyo kasi meron doong papakita namin sa inyo kung ano itsura ng munisipyo namin. Napakaganda ng munisipyo guys dito sa San Rafael. In same time, ano, uh, napakalinis. Ano, meron silang ano, pa-fireworks ngayon doon at saka basta Christmas team na ang ano, San Rafael, Bulacan. Kaya ipapasyal din namin kayo doon, no? Nakaka-proud lang na napakaganda ng ano natin, ng lugar. Napakaganda ng pamamalakad ng ano, ng mga namumuno dito. Kaya may mga ganong event. Kaya papakita natin sa inyo yan mamaya. So ito na nga, uh, pumasok na tayo dito, kumaliwa na tayo. Um, papuntang Angat na to guys.
Uy, lakas ng tugtog ni Kuya oh. Ang daming speaker. <laughs> Astig ah. <laughs> Nandito na tayo ngayon sa Barangay Pulo. Yun. Isa sa mga barangay na dadaanan natin papuntang ano, D R T. Anong lugar na ba to? Ay, <laughs> nasa baba. <laughs> Sa Angat na pala tayo. <laughs> Uy, ang daming ano, talagang daming taniman dito sa Bulacan, ano. Barangay Santa Lucia. Okay, sa Barangay Santa Lucia na tayo. Uy, lumiliit ng lumiliit yung daan. Lang. Oy, ayan na. Barangay Baybay, Angat, Bulacan. Medyo may konting paliko-liko dito. Pero hindi naman ganun kay ano, ka-sharp ang mga ano. Oo. Sakto lang. Nandito na tayo ngayon sa Arco ng Welcome Doña Trinidad. Ah, <laughs> Doña Remedios Trinidad. So, ayan siya. Doña Remedios Trinidad. And papasok na tayo. Oo, okay lang. Pero na, oh, napakarami naman ng ano. Ah, ayan. So, papasok tayo. Uy, laking Mama Mary dito. Ano kaya tawag nila sa Mama Mary na yan? Ayun, narating na nga natin yung ano, uh, Doña Remedios Trinidad uh, na arko. Then ngayon, papunta naman tayo doon sa ano, naghanap naman tayo ng cafe o magandang spot para tambayan. Na doon natin pan, ano, panunoodin ang paglubog ng araw. Okay na rin pala yung daan, naka-asfalto eh. Diba? Ang daming bahayan din dito. Ito siguro yung pinaka main ano nila. Ay, may rainbow pa oh. Ang galing naman. Tiyempo naman tayo. Ayun oh. Oh, ang ganda ng rainbow. It's a good sign, guys. It's a good sign para sa travel natin. Means that God is with us. So, andito tayo ngayon sa elementary ng Doña Remedios. Oh, yan oh. <laughs> Parang we're ano, papunta sa ano ng rainbow ah.
Pupuntahan natin yung pinagmulan ng rainbow na yan, guys. Huwag kayong mag-alala. Ayan, no? Yung end of this road, pa, kaya papunta sa rainbow. <laughs> Ay, ito yung ah, uh, ito yung church ng Doña Remedios. Ayan. <clears throat> But uh, evacuation area na rin siya. So, may seven eleven, may Big Brew. Kompleto na rin pala dito, no? Oh, daming riders, oh. Pauwi na sila lahat, tayo papunta pa lang. <laughs> Mamaya sa daan nito tayo, tayo na lang. Maambon. Kaya nga may rainbow, di ba? Ibig sabihin na malapit na tayo sa rainbow. Okay lang yan. It's a blessing. Yon, straight ahead, papunta sa E J Campsite. Nandito pala yung E J Campsite, ano? Palamig ng palamig, tsaka paganda ng paganda yung kalsada. Uy, ayos dito, ah. <laughs> Pa-curve dito. So alam ko dito sa D R T, napakaraming ano eh, campsite. Kaya minsan susubukan natin dito mag-camping. Palagay ko ito mga nakakasalubong natin dito, galing na ng camping to, talagang gala lang talaga nila, ano? Throttle down. Uy, ano kaya yung ginagawa dito? Throttle down. Masyadong pakurbada. Yun. Mas masarap dito mag-rides, guys, kapag may kasama ka kasi nakakatawa tignan eh. Ayan oh. Ganda ng kalsada dito oh. Paglagpas mo doon sa mismong bayan, pag-akyat mo, puro ano na, ganito na yung kalsada. Kaya pala ang daming nag-e-enjoy dito sa pag-ano. Uy, ambulansya. So time check, guys, four fifty-four. Nandito tayo sa kalagitnaan ng kalsada ng D R T at kita nyo naman, napakaganda ng daan. Nakaka-amaze. Meron lang pala malapit sa atin na galaan eh, no? Sa pagmumotor, no? Ba't di natin ang pinupuntahan palagi? Yan, no?
O, kung yung kung yung mga taga Antipolo, taga Q C, may Marilaque kami, meron kami D R T dito sa Bulacan. Very accessible para sa mga riders ng Bulacan. And napakaganda rin ng daan. Kung may time kayo, pasyal kayo dito. Ano? Kita nyo naman yung daan, no? Oh, di ba? Ang lamig, oo. Pataas na part ng Bulacan to eh. Hmm. Saan to? Dreamland. Where dreams are made. Wow! Ayos yun ah. Desiderata, selfie viewing. Ay! Uh, uh, ano pala to eh? Ayan. Ayan, dito, dito.
Hindi na kami bababa. Pero ito na yung sabi.
Ayun guys, ah uh, uh, ito nga, naabot naman namin yung sunset dito sa D R T. Pero hindi na kami bababa, hindi na kami pupunta ng iba pang view deck. Bali, ikutin na lang natin itong kalsada, tsaka dadaanan natin yung cafe. Hopefully merong magandang views doon. Saan na tayo? Welcome, Barangay Akle. Uy, bago.
Baka may.
Comment nyo na lang sa comment section kung ano, kung alam niyo yan. Ay, oo nga, no? Tama guys, meron ditong ilog, ano? Oo, may ilog. Yung ilog talaga na yan, galing sa bundok yan, ano? Kasi ang taas na ng lugar na to eh. Hmm, ganyan, actually, ganyan na ganyan din sa amin sa Montalban. Uy, tarik nito ah. Walang wala kayo Honda Click yan, panis yan, oh. Oh, panis. Kahit matarik pa yan. Hindi tayo bibiguin itong motor natin kasi alaga natin to eh. Uy, saan naman matarik oh. Taas niya no. Yung dalawa tamo, hirap oh. Kita mo? Hirap sila oh. Kayang-kaya ng Honda Click yan. Hmm. <laughs> Lakas ng hatak. Lakas ng hatak talaga. Bago lang rin yung motor niya na yun. Wala pang rehistro eh. Ano meron?
Anong may malapit na ano dito? Ang dami sasakyan.
Spot.
Mm, pasyalan talaga ng tao. Hindi, meron yata ano eh. Event eh. May event. Ayan oh. Para sa mga bikers. Uh, may event para sa mga bikers. Ayan oh. Welcome to Tiban Trail. Ang daming bikers dito ngayon. Ayan oh. Kita mo. Hmm, meron silang event ngayon. Kaya ang daming tao pala dito. Okay, makikiraan pa kami. Thank you. Mm-hmm. Ayan. May trail siguro dito dito, no? Ayan, no? Pag mga ano, bike enthusiast, talagang inatin na nila yung mga ganitong klase ng event. Nakakatuwa naman, dam daming tao. Guys, talagang dapat ano, makakapasyal kayo dito kung mahilig kayo mag-rides. Isa sa mga dapat na pupuntahan tong D R T. Hindi siya ganun kahirap na kalsada. Hindi ganun kataas. Uh, chill ride lang talaga, hindi rin ano, hindi rin kasi maraming ano banking masyado. Konti lang ang banking dito. Konti lang yung matarik. Kaya pag dito kayo nag-ride, chill lang talaga. O barkadahan, ganun, magjowa, ganun. Digos Hill. Ah, ito pala yung Digos Hill na sinasabi nila. Yung papakit doon, oh.
Ano meron doon?
Uy. Paliko. Ito pala yung pinakalikong-liko na part. Uh, ayun, may nagtitinda pa sila dito ng prutas, ah. Ayan. Ay, ang dami nag, ano dito. Nagpipicture dito. Ah. Ay, yung ilog, oh. Ay, ganda. Maganda dito. Nakakamiss naman yung Montalban. Parang gantong-ganto na rin. Tulay namin doon. Ayan, gumanda na naman yung kalsada. Campsite again. And this one medyo is, ano, sharp curve.
Bilis ko na kaya
Yun oh. Lakas talaga ni Honda Click oh. Yun oh, panis yun oh. Mm. Diba? Mm, hatak na hatak. Hindi man lang maramdaman na nahirapan yung ano, makina. Mm. Mm, diba? Oh. Ay, ano na to? Busy na, no? Barangay ng Sibil Springs. Biruin mo, galing tayo doon sa parang pinakabundok pagbaba dito, parang ano na ano. So, ito yung pinaka ano nila. Proper naman nila uli. Town proper nila. So guys, nandito na tayo uli sa ano, San Miguel, Bulacan na tayo, tumagos. Wala na tayo sa D R T. Yan, nakita nyo naman, gabi na. Um, pero sarap ng rides natin guys. Very memorable experience yun. First time natin nagpunta ng D R T. Ang ganda ng hangin, ayun, ang ganda ng daan. Wala yun. Dito pala yung tagos na. <laughs> Ang laking red horse niyan. Sawa ka dyan. Extra careful talaga pag dito ka nagda-drive. Kasi hindi katulad sa ibang lugar na like sa Manila. Pagka mali ka doon, sagi lang kasi halos lahat laging traffic doon eh. Dito, truck talaga makakaano sa'yo. Pag ang truck nakasagi sa'yo, wala na, finish na. Uh, extra ingat talaga dito sa San Miguel, Bulacan. Tapos huwag kang magtitiwala dito sa ano, yan, sa mga gilid na kalsada na ganito. Minsan may biglang may bako o kaya hindi tapos na kalsada. O kaya naman ginagawang parking space. Kaya dapat yung ilaw mo, yan, maliwanag. Para hindi ka masasagi, hindi ka rin makakasagi. Oops! O yan, yan. Yan siya sabi ko. Yan siya sabi ko. Siya sabi ko eh. Wala naman nagsabi yung lubak ang Bulacan eh. Wala namang ebidensya eh. O talaga. <laughs> Kakasabi ko lang. Kakasabi ko lang. Yung lubak. Tapos ako pa yung napadaan. Oh, Optimus Prime. Kabila. <laughs> Autobot. Ang daming Autobots dito. <laughs> Mura lang at saka masarap ang chicharon dito sa ano, San Miguel. Oh, yan oh. Sakto yan.
Ayan, bumibili siya ng special bagnet. Uy, isa lang daw. one fifty, medyo mahal pero mukhang masarap. Hmm, mukhang masarap. Ayun guys, yan na yung chicharon niya. Ayun guys, yan yung asawa ko nasa likod ko. Bumili siya ng chicharon para pag, pagtambay namin doon mamaya sa munisipyo. Marami rin doon tiyangge, tapos uh, maraming ilaw. Then sabi nila may fireworks pa daw. Yan, papagasolina muna tayo. Ako two thirty. Yung hula niya, ano, two hundred. Hula ko two thirty pero tama siya. one ninety-one lang. Dalawang bar lang nabawas namin. Ayan guys, time check, six thirty-five. Nandito tayo sa San Ildefonso. So, nandito kami ngayon sa uh, gas station. Katabi nito yung ano, uh, munisipyo. Kita mo naman ang daming ilaw. Kaya napakarami ng tao ngayon. Sobrang traffic talaga. Ito nga, naghahanap kami ng pwedeng mapark, uh, parkan.
Ayun guys, so nandito na kami sa San Rafael Municipio. Actually ngayon, ginawa itong um, Christmas venue or actually ngayon lang to nangyari na merong ganito ngayon sa San Rafael. Good job sa mayor namin ngayon. Ah, maraming mga activities na pwedeng magawa ngayon dito sa San Rafael. Yan, ang daming mga paninda. Yan. Guys, sasaglit lang tayo dito. Iikot ko lang kayo kasi um, mahirap maghanap ng parking dahil sobrang dami ngayon ng tao dahil Sunday. Ayan, iikot ko lang kayo. Sobrang dami ng tao. And napakaganda guys. Tingnan nyo naman. Napakasaya. Daming lights. Yan. Actually, pwedeng mag-picnic dito oh. May grass area. Pwedeng mag-picnic. Ayan oh. May mga nagpipiknik dito. Yan. Wow, ang ganda.
Wow. Ang saya-saya dito guys kung yung mga para sa mga bata. Ayan. Malaking Christmas tree. Ayan. Ay nako, kung sa mga bata, mai-enjoy nila to. Maganda yung may ganito sa San Rafael. Core value ng core memory ng mga bata. Yan. Try natin maghanap guys ng, oy, may Santa Claus pa dito oh. Yan, Santa Claus. Yan. Ayan, may mga bazaar. Yan, safe naman dito kasi may mga uh, SWAT. May mga SWAT. Pwede pala mag-park dito sa loob. Pero sobrang ano ko, naiwan, naiwan na yung sasakyan sa labas. Ako na lang yung nag-try pumasok dito. Yan, guys. So, ang daming bazaar. Korean. Korean products. Ayan, may tugtugan pa dito, guys. Sobrang pwe-, uh, daming pwedeng bilhin ngayon. Yung mga uh, toys. Actually, baka may pizza dito. May pizza kaya dito?
Parang matagal yata. Tara, uwi na kita. Oy, tara na.
Guys, hindi ko na kayang umikot pa. Sobrang dami na talaga.
Hi!
<laughs> Opo.
Oh, hi!
Hello po. Ayan, guys. Hindi na pwede. Let's go. We have to go back.
Atras ka, atras. O, tumingin ka sa akin.
Ayan, guys. Ang daming nag, uh, daming nagpipiknik. Ayan. Ito, sa area na to, marami pang mga, mga food. Ah, marami pang mga food stall. Ayan. May mango, takoyaki, buko juice. Ayan. Ayan, madaming options. Siguro itatry namin pumunta rito ng weekdays.
Yan. May Master Siomai. Ano ba guys bibili natin? Bili tayo kahit anong food lang. Ano ba ba meron dito? Siomai. Ayan guys, may stall din ng Jollibee. Ayan. Bibihira to ah. Oy, may bibingka. Ayan, may bibingka dito oh. Ano kaya ang bibili natin? Parang gusto ko to ah. <laughs> Hello po. Magkano sa bibingka, kuya?
one hundred lang po, ma'am. Special lang po yun.
Magkano po?
Special lang po, one hundred lang po.
Ah, okay. Sige kuya, luto ka ng dalawa. Dalawang bibingka.
Pangalawang salang po, ma'am. Pangalawang salang, okay lang.
Ah, okay lang. Ikot pa naman ako. Guys, bumili tayo ng bibingka. Yan, bibihira kasi yung may nagtitinda ng bibingka dito. Oh, ito popcorn. Ito guys, pastries naman. Cakes and pastries. Ang cute-cute. Ayan. Ang cute naman ito. Ayan. Ang dami pa palang stall dito. Ayun, puntahan pa natin doon. Yan na yung bibingka. Ayan. Thank you. Ayan, Disney Princess. Disney Princess. Frozen. Namiss mo ako, loves. <laughs>
Yan guys, um, dito nga unfortunately hindi ako nakapasok sa loob. <laughs> Pero mapakita ko na lang sa inyo yung aerial view. Uh, sobrang dami talagang tao ngayon kasi linggo. Sabay mo pa yung mga truck na dumadaan, kita mo naman. Tapos napakaraming ano, napakaraming private tricycle tsaka ano, talagang walang mapag-parking kan. So hindi ko ma oh, hindi ko maiwan dito yung ano. Ayun, thank you Lord dahil successful yung araw natin at uh, nakaikot tayo ng ligtas. Ngayon papauwi na tayo sa bahay. So hanggang sa susunod, kung nagustuhan niyo yung video nito, subscribe kayo sa channel natin. Peace.
Ang mundong puno ng magagandang tanawin ay parang aklat na puno ng mga pahinang kahit kailan ay hindi mauubusan ng pagtuklas. Sa bawat paglalakbay, isang bagong tanawin ang matutuklasan.
Father.
Bawat patak ng ulan, bawat halakhak ng hangin, kayamanan ng kalikasan ay naghihintay lamang sa ating pagdating.
Ah, ang ating mga Lord, ah, thank you Lord, na bless na.
Muli kami ang Eman and Queen.
So, ibig sabihin, so, thank you very much talaga.
Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Paalam!
Tapos, after natin magpa-bless, lalabas naman tayo dito sa gate five. Yan yung labasan. Hintayin lang natin makalabas itong mga nasa unahan natin. Then, let's go na rin. Tara!